Sana pag umuwi ako ng Pilipinas, sana pag pumunta yung mga pamilya ko, kamag-anak ko, kaibigan ko, barkada ko, sana pupuntahan nila ako, na namimiss nila ako, at kukumustahin ako, na sasabihin nila, "Ano, kumusta? Kumusta ka sa abroad? Hindi ka ba masyadong nahirapan doon?" Siguro masasabi ko ang sarap pakinggan. Kasi mapi-feel mo sa kanila na mahal ka nila. Nag-aalala sila sa'yo. Pero kung pupunta ang mga kamag-anak, kaibigan, best friend, tropa, para lang sabihin, "Pasalubong ko, saan?" Naku naman, ang sakit bilang isang O F W na marinig ang ganong salitang pasalubong. Bakit? Bago ba umalis, nakapagbigay ka ba kahit piso? Bakit? Nung nasa ibang bansa pa ako, kinamusta mo ba ako? Inalala mo ba ako? Tinanong mo ba ako kung okay lang ako? Kung hindi ako nahihirapan? Para makapagsabi ka ng pasalubong. Yan ang pinakamasakit sa amin bilang isang O F W na tuwing uuwi ng Pilipinas, pupuntahan ka nila para lang humingi ng pasalubong. At pag hindi nabigyan ng pasalubong, ikaw pa masama. Ikaw na daw madamot, ikaw na daw mayabang, porket nakapag-abroad na, mayabang na. Hindi ba nila alam kung gaano kaimportante bawat sentimo na kinikita sa ibang bansa para lang maitabi sa pamilya? Ang alam lang kasi nila ng mga hindi nakapagtrabaho sa ibang bansa na pinupulot yung pera sa abroad. Pero oras na maramdaman nyo o maranasan nyo maging isang O F W, saka nyo masasabi sa akin o sa aming mga O F W na totoo pala, mahirap maging isang O F W. Kaya sa mga kapamilya ko, kaibigan ko, kamag-anak ko, best friend ko, tropa ko, sana bago kayo humingi ng pasalubong, isipin niyo muna kung naisip niyo ako nung nasa ibang bansa pa ako. Yun lang po, maraming salamat. Thank you for watching.